A day in the life of a 24-year-old full-time content creator mom. Nakakatuwa ngayong umaga kasi naman paggising nitong si Skyler ay good mood na good mood siya. Madalas kasi pagising niya iyak siya ng iyak tapos kailangan mo pa talagang suyuin. Pero this morning nga tingnan nyo, tawa siya ng tawa at may pagtataas pa ng paa. Habang good mood nga siya, ito namang baby damulag ko ang nagtatampo. Di nga ako nanuyo kay Skyler pero dito kay baby damulag ko kailangan kong manuyo. Pero grabe rin naman, hindi siya agad nakatiis kasi siya na nga mismo yung nanlambing sa akin. After naman ng lahat ng mga gawain namin, binihisan ko na nga itong si Skyler kasi kasama nga siya sa lakad namin for today. Kaso dito pa nga lang sa sasakyan, ni isa na nga lang sapatos niya yung natira at hindi ko alam kung saan siya nagpatak. Ewan ko ba sa mga bata, palagi na lang talaga silang nalalaglagan ng mga sapatos. Anyways, una na nga kami pumunta dito sa SM kasi nga andito si Mother at si Kuya. Ewan ko ba wala palaging stocks ng mga TV ngayon kaya naman nagpa-order na nga lang kami. Inasar ko pa nga si Daddy Sermon nyo kasi nga sa previous video ko sinabi ko sa inyo na siya nga itong mga nasa TV na ito. Bale, ang plano nga talaga dito dahil inilibre ni Mother ng TV yung bunso naming kapatid, ililibre niya rin nga daw kami ni Kuya. Tapos bumili na rin nga si Kuya ng mini ref dito since mura nga lang din talaga siya. Bumili na rin nga si Mother ng tatlong electric fan tapos nagpo-order na rin nga siya ng washing machine na tigi 80,000.
Wow!
Nung manawa naman tong si Skyler sa kanyang stroller, dito naman nga siya nilagay ni Daddy Sermer niya sa kanyang carrier. Ay nako, mukhang enjoy na enjoy rin naman siya dito. After nun, humiwalay na nga kami kina Mother kasi pumunta nga kami dito sa may Centro Mall. Bale, dito ko nga napili mag-grocery ngayon kasi nga napakaraming tao kung sa City Mart kami pupunta. Kasi naman kapag nga kasama ko itong si Skyler, gusto ko talaga doon pumupunta sa mga hindi karamihan yung tao. Anyways, alam nyo ba nung dalaga pa ako nagtatrabaho, ang contribution ko talaga sa family ko ay yung every month na grocery. Tapos dahil nga nung bata pa kami, hindi kami nakapag-grocery talaga. Every month pag mag-grocery kami, umaabot ng 12,000 to 15,000 yung nagagastos ko. Balik tayo sa video, eto nga nakakita rin ako ng cat food dito ni Perseus, kaya naman dinamihan ko na yung bili. Nakalimutan ko rin nga pala magdala ng alcohol nung time na to, kaya naman kumuha na lang kami dito at ginamit ko na kahit hindi pa bayad. Pero syempre naman mga mare, binayaran ko po iyan after gamitin. Etong si Skyler kasi, nagumpisa na nga umiyak sa stroller niya kasi nga inaantok na siya, kaya naman pinatulog ko muna siya dito. Kaya naman itong si Daddy Sermen, yun na lang nga muna ang pinanguha ko ng mga kailangan bilhin. Tapos pati nga itong stroller ni Skyler nakasakay na sa cart kasi naman nga buhat-buhat ko siya at hindi ko yun matutulak. Pero nung makatulog naman siya, binalik ko na ulit siya sa stroller para nga makapamili na rin kami at makatapos na rin nga sa pag-grocery. Kumuha na nga si Daddy Sermer ng maling kasi paborito nga talaga ito sa household namin. Syempre, di rin mawawala ang sardinas kasi grabe napakasarap kaya niyan lalo na kapag may kalamansi. Paborito ko rin nga itong San Marino na to kasi grabe ang sarap-sarap niya dahil napakaanghang niya. Syempre, di pwedeng mawala ang pansit kanto na talagang swak na swak sa panlasa ng mga Pilipino. O diba parang nagpo-promote na ako.
Marami rin nga pala sa inyo natutuwa kasi sobrang puti nga daw ni Skyler tapos kahit baby pa ay ang tibay na ng buto. Ano ba naman kasi nung buntis ako talagang nilalaklak ko itong fresh milk. Anyways, after grocery, dumiretso na rin po kami sa bahay kasi plano ko nga po ngayon maglaba ng mga damit ni Skyler. Pero kasi medyo kapos na ako sa oras nung time na to kaya itong mga dikulay na nga lang niya muna yung lalabhan ko. Dati talaga kapag kaya ng oras kinukusot ko rin nga pati itong dikulay niya. Pero ngayon nga paikutin ko muna siya sa washing tapos yung mga puti na nga lang niya yung kukusutin ko. Eto na rin nga pala mga detergent cups ni Unilove yung nilagay ko dito sa washing machine. Grabe, sobrang bango rin kasi talaga nito. Nung maisalang ko yung labahin, eto nga nagbukas na nga ako ng mga daily parcels ko. Nung time na to nga pala si Daddy Sermer nyo nakababa na para magtrabaho tapos si Skyler naman ay natutulog. Kaya naman talaga iniwan ko rin muna yung mga labahin ko para bantayan nga siya. Anyways, para sa first parcel, eto po ay mga lipstick ko. O diba medyo umaarte ang ate mo. Eto nga tinry ko pa yung first shade kaso be talaga ang pangit ko kaya naglugay pa ako ng buhok hoping nagaganda ako pero ganun pa rin kapangit eh. Tinry ko na rin nga itong second shade pero ewan ko ba halos magkaparehas lang sila sa camera. For the second parcel naman, ito damit nga siya ni Skyler na namain ko sa mga nagla-live. Ay nako mga mares, na sabi ko sa inyo sobrang adik ko bumili ng mga sarili kong damit nung dalaga pa ako. Pero ngayon ng mommy na ako talagang itong damit ng mga anak ko naman yung kinaadikan ko lalo na't sobrang cute nila. Para sa third parcel naman, bumili nga po ako nitong triple XL na trash bag. Bale ito nga po na-order ko siya sa TikTok shop kasi doon talaga ako nakahanap ng malaki. Isa lang rin nga muna yung in-order ko kasi gusto ko nga itry kung tama lang ba yung laki niya. Sabi ko nga perfect naman pala talaga siya kasi mahaba na nga tapos malapad pa. Napakarami ko po kasi talagang malalaking stuffed toys na ganito at ito ang isang Stitch na ito regalo sa akin ni Daddy Sermer nyo nung first Valentine's namin together. Tapos dahil nga maliit na yung space namin sa room ko, talagang tinanggal ko nga muna sila lahat dito. Parang apat nga yung ganito ko tapos yung iba mas malalaki pa talaga, halos doble yung laki dito kay Stitch. Bale tinambak ko lang rin nga muna pala sila pero ayaw ko nga po nang nadudumihan sila. Kasi sabi ko kapag naglalaro na tong si Skyler, hahayaan ko naman na malaro niya rin itong mga ito. Kaya nagdala po talaga ako ng malaking trash bag yung kakasya nga po itong malalaking stuffed toys ko. Dito naman po tayo sa aking last parcel of the day. Ito po ay mga pambahay na tsinelas. Dalawa nga yung binili ko para matching-matching kami ni Daddy Sermer nyo. Bale sa akin tong color green na perfect fit nga po siya. Tingnan nyo naman si Luca may pagtaas pa ng paa. Pero nakakatuwa rin po siya kasi very comfy tapos ang lambot-lambot suotin. Tapos ito naman color gray para nga po ito kay Daddy Sermer nyo. Nung makatapos nga siya sa trabaho, dumiretso na nga siya dito kay Skyler para nga makipaglaro. Tapos ito naman si Skyler talagang tuwang-tuwa nga kapag kinakausap siya ng daddy niya. Grabe yung tawa niya dito, talagang may paghalakhak pa. Marami rin nga sa inyo ang concern kasi nga palagi may hawak na towel itong si Skyler. Pero mga mare, sadyang pinahawak ko to sa kanya para nga ma-practice niya yung motor skills. Pero wag nga po kayo mag-alala kasi every time na bibigyan ko siya ng hahawakan ay palagi naman po ako nakabantay sa kanya. Kaya naman safe na safe ang ating Skyler na grabe bilog na bilog ang mukha at napaka-cute pag tumatawa. Maya-maya Pa sinuot na nga ni Daddy Sermer nyo itong pambahay na tsinelas na bigay ko sa kanya. Nagustuhan rin naman niya kasi nga malambot daw. Tapos habang nagve-video nga kami, nakikisali pa nga itong cute na paa ni Skyler. Maya-maya pa, inantok na rin nga po itong si Skyler at gusto pa naman niya habang pinatutulog siya ay yung isinasayaw-sayaw siya. Sabi ko nga buti na lang talaga dancer ang ina mo, Skyler, dahil dyan talagang may pa-step-steps pa tayo habang pinatutulog ka. Kahit nga rin pala gabing-gabi na itong si Daddy Sermer nyo, nagsasampay pa nga ng mga nilabhan ko. Pagdating kasi sa mga ganito, teamwork talaga kami. Kung ako'y maglalaba, siya naman yung magsasampay. Kung mapapansin nyo rin nga, dito na yan sa loob isinampay kasi nga dito sa amin may kasabihan na hindi pwedeng nasa labas pa yung damit ni baby kapag gumagabi na. Kita nyo naman, maghapon talaga ako nasa bahay pero kahit nga ganun, kumita pa rin nga po ako dahil dito kay Philbus.